Anim na senyales na ikaw ay may panawagan mula sa Diyos. May mga pagkakataon ba na nararamdaman mong may mas malalim kang layunin sa buhay? Nararamdaman mong tinatawag ka ni Lord pero di ka sigurado? Baka ito na ang confirmation na hinihintay mo. Minsan, may mga panahon na parang may bumabagabag sa puso mo, parang tinutulak ka ni Lord sa isang direksyon na hindi mo maintindihan. Tahimik siya minsan, pero malinaw ang kilos. Kung nararanasan mo ang mga ito, baka hindi aksidente, baka may panawagan ka mula sa Diyos. Huminga ka muna at hayaang ang Diyos ang mangusap sa puso mo ngayon. Sign number one, may malalim kang pagnanais na maglingkod. Isa sa mga unang senyales na may panawagan ka mula sa Diyos ay ang pagkakaroon ng matinding pagnanais na maglingkod sa kapwa. Hindi ito basta-basta na interes lamang, ito ay isang apela sa puso na makatulong, magbigay inspirasyon at magdala ng pagbabago sa buhay ng iba. Jeremiah chapter twenty verse nine. There is a fire in my bones. I am weary of holding it in. Indeed, I cannot. Parang apoy sa loob mo na hindi mo mapigilan. Hindi mo ito pinilit, pero naroon siya. Hindi mo pinili ang panawagan, ang Diyos ang pumili sa'yo. Sign number two. Nakakaranas ka ng kapayapaan. Kahit sa gitna ng pagsubok, kapag may panawagan ka mula sa Diyos, bibigyan ka niya ng kapayapaan kahit na nasa mahirap kang kalagayan. Hindi mo man maintindihan ang lahat ng nangyayari, mayroong tiwala at kapanatagan sa puso mo na ang lahat ay may dahilan at plano ang Diyos. Sign number three. Ginagabayan ka ng salita ng Diyos. Paulit-ulit mong naririnig ang kanyang paanyaya. Palaging gumagabay sa iyo ang mga salita ng Diyos sa iyong mga desisyon. Naramdaman mo ang kanyang presensya sa pamamagitan ng mga salita sa Biblia, mga sermon, o mga mensahe na nakakatulong sa iyong paglago at paglalakbay sa buhay. Kahit saan ka magtago, parang may tinig na bumubulong. Anak, sundin mo ako. John chapter ten verse twenty-seven. My sheep hear my voice, and I know them, and they follow me. Sign number four. Natatanggap mo ang mga hamon. Bilang bahagi ng panawagan, hindi madali ang panawagan mula sa Diyos. Madalas kang haharap sa mga pagsubok at hamon. Pero sa halip na panghinaan, ito ang nagiging tanda na tinutulungan ka ng Diyos upang maging matatag at mas handa sa iyong misyon. Alam mong may plano si Lord kahit mahirap.
Hindi madali ang dinaanan mo, pero kahit sugatan ka, tumatayo ka pa rin. Romans chapter five verse three to four. Suffering produces perseverance, character, and hope. Baka yung mga sugat mo ay training, yung luha mo ay paghahanda, yung daan mo ay panawagan. Sign number five. Nakikita mo ang iyong sarili na nagbabago para sa mas mabuti. Isa pang palatandaan ay ang pagbabago sa iyong pagkatao. Unti-unti kang nagiging mas mapagpakumbaba, matiyaga, at mas mapagmahal sa iba. Ang panawagan ng Diyos ay nagdadala ng paglago, hindi lamang sa iba, kundi lalo na sa sarili mo. Sign number six. May mga taong naaabot dahil sa'yo. Napapansin mo ba na kahit di mo sinasadya, may mga taong nai-inspire sa buhay mo? Sa salita mo, sa testimony mo, sa kabutihang ginagawa mo? Sometimes, your obedience becomes someone else's answered prayer. Matthew chapter five verse sixteen. Let your light shine before others. Panawagan yan. Hindi lahat nabibigyan ng ganitong pagkakataon, pero ikaw, ginagamit ka ni Lord. Tinawag ka hindi lang para mabuhay, kundi para maglingkod. Ephesians chapter two verse ten. For we are God's workmanship, created in Christ Jesus to do good works. Kung nararanasan mo ang mga senyales na ito, hindi ito aksidente. May panawagan ka. Hindi dahil sa galing mo, kundi dahil may plano ang Diyos sa'yo. Hindi ka ordinaryo. Pinili ka. Tinawag ka. Ang tawag ng Diyos ay hindi palaging malakas, pero laging malinaw para sa pusong handang makinig. Tara manalangin tayo. Panginoon, salamat po sa paalala mo ngayon. Kung ako man ay tinatawag mo, turuan mo akong sumunod. Tanggalin mo ang takot at palitan ito ng pananampalataya. Gamitin mo ako ayon sa iyong layunin at hayaan mong maranasan ko ang tunay na buhay na may direksyon mula sa iyo. Amen. Kung naramdaman mong may panawagan si Lord para sa iyo, pwedeng i-comment mo, handa na akong sumunod sa panawagan ng Diyos. At kung may kakilala kang kailangang marinig ito, tag mo na siya o i-share mo na sa kanya. Baka siya rin ay tinatawag. Huwag kalimutang mag-like, follow o mag-subscribe para sa mas marami pang mga mensahe ng pag-asa mula sa salita ng Diyos. May God bless you.